God bless everyone. Okay, ito na po yung mga request nyo. Ano yung hawak mo, sir, nung sumasayaw ka? Okay. Na-indicate ko naman dun, fenugreek. Okay, ganito ang itsura niya, kabayan, ha? Kasi nag-experiment ako. 2 weeks po kasi ang nakaraan. Ang problema, kabayan, hindi, gusto ko lang sabihin sa inyo, na-corrupt ang video na ginawa ko. Pero, sa dami ng nagawa kong mga survey sa mga pasyente mismo, lalo na dun sa mataas ang cholesterol, triglyceride, at sugar or glucose, siguro 78%, kabayan, na ito ang sinasabi nilang nag-regulate sa kanilang mga matataas na resulta. Okay, wag na nating ipagdamot. Hindi po ba? Kung meron lang din naman na mga supply dyan sa atin ngayon dyan sa Pilipinas, why not? I-try mo ito. Fenugreek. Okay. Ang problema naman is, oo nga, meron tayong fenugreek na nabili. Paano ngayon ang pag-take? Isa yan na napaka-importante. Siyempre, ang lolo mo, isa din po ako na gumawa para sa sarili ko. Okay, disclaimer ha, hindi po mataas ang aking, okay, lahat ng mga parameters ko. Gusto ko lang subukan na sa normal individual kung ano ang effect ng fenugreek. Okay? At napag-alaman ko, kabayan, sa totoo lang, nag-umpisa na uminom ako ng ganito, parang ano, lagi akong full. Ha? Laging parang busog. Parang kahit na may pagkain, hindi mo na ano sa sarili mo yung urge na gusto mong kumain. Yan ang effect sa akin, kabayan. At nung nag-test ako ng aking blood sugar, kabayan, mas bumababa na bumababa. Kaya siyempre, sa akin lang man gusto kong itry, ayun, maganda nga naman, kabayan. Okay? Gumanda. Una na gumanda sa akin, yung pagdudumi. Nare-regulate ang bowel movement. Paano ba i-take, kabayan? Ganito yung mga sinabi ng mga karamihan sa pasyente. Karamihan, ganito ang ginagawa. Binababad lang o kaya pinapakuluan. Yung pagbabad overnight, pagising sa umaga, empty stomach, ito po ang una nilang iniinom. Doon naman sa pagpapakulo, kinukuha lang nila yung tubig, ini-stay nila, yan naman ang iniinom nila. The same process, pagkagising sa umaga. At ito pa ang ginawa ng mga ibang pasyente, kabayan. Pasensya na, kasi nakurap yung video ko nung una. Ganito ang ginawa nila, kaya gumawa din ako. Okay? Actually, nagamit ko na yung una kong ginawa, sa totoo lang. So, nagpatubo sila. Kasama na itong ginawa, gumawa na din kasi ako ng ano, sprouted munggo. Okay, so ayan na ngayon. Pang 2 days. Ito, May patubo pa lang siya, kabayan. Okay? Yan o. Kikita nyo yan? Patubo pa lang siya. Kung makita nyo lang yung nagawa ko nung unang video, as in, ang haba na ng tubo, ganyan, no? Parang sa sprouted munggo, okay? Ang ginagawa nila, kabayan, bakit sila gumagawa ng pinatubong fenugreek? Ang ginagawa nilang salad. Oh, kaya ko to sinasabi sa inyo, nasa inyo naman kung gusto nyong gawin. Hindi po ba? Ang ginawa sa fenugreek parang sa munggo. Yan. Okay? Yung nagpatubo ng ganito. Sabi ko, paano ni i-take? Oh. Ginagawa nilang salad. Okay? Ini-sprinkle lang nila ng vinegar, black pepper, ganyan. Kung ano yung available sa bahay nila. Pero ang pinaka ano talaga is yung sprouted fenugreek. Okay? Maganda talaga, kabayan, ang epekto. Kasi yung isang doktor namin, nung tinanong ko din, sabi niya, pwede mong ibigay as awareness sa mga tao. Kasi, lahat ng pasyente niya na matataas ang sugar, cholesterol, triglyceride, ganyan, yung binabawasan niya yung dosage at nire-recommend niya ang diet. Yung tamang diet talaga, kabayan. At alam niyo ba ang feedback sa mga pasyente? Gumaganda ang kanilang pakiramdam. Gumaganda nga ang blood test nila, yung blood results nila. Sa totoo lang, ito sinasabi ko sa inyo, nasa inyo po talaga kung gusto nyong gawin, ha, mga kabayan. Ako nga, wala akong nararamdaman sa katawan ko, pero gusto kong tinatry ko para at least tingnan ko kung yung effect ba ay tama o totoo. Totoo nga naman. Alam niyo, sa totoo lang, umabot ang sugar ko, which is hindi maganda. Umabot ang sugar ko, kabayan, sa 40 plus lang. Kumain naman ako ng tama. Yun nga lang, nagdadala ako ng tubig galing sa fenugreek. O kung ikaw diabetic at ganyan ang ginagawa mo, posible, okay, na ma-regulate mo yung sugar mo. Kung ikaw gusto mo ng ganitong pamamaraan, kung ikaw gusto mo ng ganyan mga sprouted, pwede mong gawin na maglagay ka sa, kung may grinder ka dyan, oh, ang sinasabi is nag-grind sila. Ito pa yung isa nilang ginagawa, kabayan. O kung meron kayong grinder dyan, wala namang problema. Gawin nyo po ito, ha? So ito, kabayan. Okay. Mas mainam po na kayo mismo ang gagawa ng powder nyo, ha? Huwag na yung nabiling powder na fenugreek. Sinasabi ko sa inyo. O yan, kabayan. Ha? Tapos kapag ikaw nakagawa ka ng ganito na, okay, na powder, yan ang ilalagay mo ngayon sa inumin mo.
Bango. Kabayan, parang yung amoy, gamot na gamot. Pag kayo gumawa ng powder, kabayan, napapansin niyo yung tubig niyan, sobrang lapot. Lahat sinasabi ko sa inyo kung ano yung pamamaraan. Nasa inyo kung ano yung gusto nyo dito sa mga pamamaraang ito. Okay? Para makatulong po sa inyo lamang. Wala akong ibang intention dito para mapaganda yung kalusugan mo. Ano ba ang meron sa fenugreek? Ang fenugreek, kabayan, ay sobrang taas ng content ng kanyang tinatawag na mucilage. Parehong action, kagaya ng kung ikaw ay kumakain ng okra o saluyot. Yung sobrang lapot dyan na laway, parang ganito yan kasi ang epekto niyan pag nasa loob ng ating katawan na. Ano ba ang advantage ng mucilage? Ang mucilage, kapag yan pumasok na sa ating katawan, yung mucilage, kapag naka-absorb na ng tubig yan, okay, dyan sa ating intestine, nag-e-expand. Okay? Pag-expand niya, saka naman niya ipinupush yung fecal content dyan sa ating stomach to regulate good bowel movement. Isa yan. Pangalawa, bakit maganda sa diabetic, kabayan? Maganda sa diabetic ang mataas ang mucilage para magkakaroon ka ng hindi masyadong paggamit o pag-absorb ng sugar or glucose dyan sa ating mga intestine. Okay? Isa yan na rason, kabayan. Kabayan, ito pa nga sabi sa kanilang studies. Regular consumption of fenugreek seed regulate heart health. At it lowers or reduce the risk of cardiovascular disease. Sa anong paraan? Ang fenugreek seed po kasi, kabayan, mataas ang tinatawag na steroidal saponins. Anong action ng steroidal saponins? It acts to inhibit the absorption of cholesterol in the intestine, sa ating mga intestines, and promote the excretion sa paglabas sa ating katawan through sa ating dumi. Same action as to sugar. In several comparative studies, data analysis have been shown that consuming of fenugreek seed in 8 weeks have shown an improved insulin sensitivity for those patients who have PCOS. Moreover, ang sabi sa studies, fenugreek seeds are known to improve menstrual or regulate menstrual cycle, and it aid in the management of this condition. Kaya maganda po talaga. Kaya nga sabi ko dun sa unang video ko eh, nag-mens na yung pasyente sa matagal na hindi pagkakaroon ng menstruation dahil nga sa pagtitake niya ng fenugreek. Dito sa gitnang silangan, kilala ang fenugreek. Lalo na sa mga kababaihan dyan Na konti lang ang nilalabas nilang mga gatas. Yung kasamahan ko sa laboratory, nationality Sudan, yung asawa niya kapapanganak. Ito ang kanyang pamamaraan para ma-increase yung flow or production ng milk. Totoo yan. Kahit itanong nyo sa mga kakilala nyo na nandito sa Arab countries, kung kilala nilang fenugreek for milk production. O do your research, mas mainam. Maganda po talaga ang fenugreek. Okay? O yung mga buntis, bawal pa kayong uminom ng ganito ha. Pag nanganak na kayo, saka pa kayo iinom ng ganito, fenugreek. Maganda po talaga ang production. Yung sabi nga ng kasamahan ko dyan, tumutulo yung gatas sa misis niya dahil sa sobra. Okay? Dumadami ng dumadami ang napoproduce na milk. So maganda po talaga siya sa milk production. And maganda ba ang fenugreek? Okay, kahit naman ipinapakita ko sa inyo ito, nasa inyo din po naman yan. Do your own research kung ano po ang pwedeng benepisyo ng fenugreek sa inyo. Lalo na dyan sa mga may mga sugar, mga ganyan. Lalo na sa babae. Maganda po ito, kabayan. Ha? Wala ka namang ano dito. At ito pa, maidagdag ko lang. Kapag kayo ay nagtitake ng fenugreek, please don't incorporate any herbs, any na tinitake nyo dyan ng mga halamang gamot. Okay? Kung fenugreek, stick to fenugreek. It can affect, lalo na dun sa mga nagtitake ng mga blood thinning medicine or kaya yung mga nagtitake ng mga herbs for blood thinning. Yung nakakatulong sa pampalabnaw, mai-prevent yung pagkakaroon ng blood clot gaya ng bawang, ginger, yung ginkgo biloba, yung mga ganun, kabayan, cardamom, cinnamon. Huwag nyo pong i-incorporate dito ang fenugreek. Sa totoo lang. Ngayon, kung ikaw nagtitake ng fenugreek at na-experience mo ang constipation, well, kulang ka sa intake ng tubig. Dahil maganda nga siya for regulation of good bowel movement. Okay? Pero bakit ikaw na nagtitake ngayon ng fenugreek, nagiging tibi ang fecal mo? Okay? Ang pagtitake ng fenugreek, you should incorporate always water. Okay? Kailangan may tubig pag in-incorporate nyo ito, ha? Pag ginagawa nyo. More on water. Okay? Kasi kailangan nila yan to produce the mucilage. Okay? So, kabayan, marami pong paraan. Okay? Ito, gagawin ko na ngayon. Luluto. Patubuin ko pa ng konti. Ito, kasi nabura, nakorap naman yung video ko nung una. Ang gaganda sana makikita nyo yun eh. Pero gagawa ulit tayo niyan. Ipapakita ko sa inyo yan. Okay? So, kabayan, marami po ang paraan, ha? Nasa atin po kung gusto natin niyang gawin. Okay? Isang awareness lang po ang gusto kong maihatid sa inyo lagi. So, alagaan nyo ang kalusugan nyo, ha? God bless everyone. Bye-bye.